Pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma hindi pa maipapalabas ngayong Pebrero.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Daryl Yap na hindi matutuloy ang showing ng kanyang pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma ngayong buwan ng Pebrero. Sa kanyang Facebook page, kinumpirma ng direktor sa pamamagitan ng isang art card na hindi sila nakapag-comply sa mga hinihinging dokumento ng MTRCB para ma-review muna ito bago ito ipalabas sa mga sinihan. Mababasa sa post ni Daryl ang mga katagang, "Ipinaabot ko po sa lahat na nakasubaybay na bigo po ang panig ng inyong lingkod na agarang makumpleto ang mga dokumentong hinihingi ng pamunuan ng MTRCB." Ayon pa kay Daryl, dapat ay ngayong araw ipapalabas ang kanyang pelikula, ngunit hindi ito mangyayari dahil sa kakulangan ng mga requirement na kanilang isinumite. Sinabi ni Daryl na pinag-iisipan niyang gawin na lamang ang screening sa ibang bansa at huwag na ito ipalabas sa mga sinihan, bagkus ay mag-focus na lang sila sa mga streaming platforms. Kung ano man daw ang kanilang magiging desisyon ay papaalam niya agad ito sa publiko. Sa comment section ng kanyang post ay sinabi din ni Daryl na puno na rin daw ang February at March at makakahanap lang daw sila ng available na screening dates kapag okay na ang inihinging mga dokumento.